Magandang araw sa inyo mga kaibigan. Ganito rin ba ang problema ng motor mo? Mahina ang battery, ayaw magkarga, o di kaya hindi masyado nakakapagkarga yung battery, hindi nakakapag-charge tulad nito. Yan. Bali itong battery na to, may katagalan na, hindi ko pa chinecheck. Yan. Buksan natin. Yan, umilaw. At ipindot natin itong pause button, yung starter. Kung mapapansin nyo, hindi siya gumagana. Umiilaw-ilaw lang yung ano. Ibig sabihin niyan mga kaibigan, mahina yung battery. Yan, napakahina ng battery, wala nang ilaw. Talagang walang karga itong battery na to. Ngayon, aayusin natin to. Mga kaibigan, ito na yung battery natin. Yan. Ngayon, checkin natin kung mayroon pang tubig itong battery. Tanggalin lang natin to para makita natin kung may laman pa. Yan, makikita nyo mga kaibigan, wala na siyang tubig. Ang gagawin natin, dadagdagan natin siya ng battery solution. Bali, meron ako dito, battery solution. At meron din ako nito. Para hindi tayo mahirapan sa pagkarga ng tubig ng battery. Yan, lagay lang natin siya dito. Ito sa butas. Yan, kargahan lang natin. Huwag natin punuin. Kasi kapag pinuno natin, matatapon din. Nakargahan na natin ng battery solution itong battery natin. Yan. Yan, bali ito mga kaibigan, hindi ito puno. Yan. Tingnan nyo na lang dito sa level. Dapat nasa upper yan. Yan, naka-gauge yan. Yan, okay na yan. Ngayon, ay takpan na natin. Yan, mga kaibigan, ganito lang yung gawin nyo. Huwag nyo munang itatapon yung battery nyo. Kasi baka pwede pa. Baka magawan pa ng paraan. Ganito lang, checkin nyo lang to kung may tubig. At saka i-charge nyo. Kung mag-charge, okay pa yung battery. Pero pag hindi na nagkakarga, sira na yung battery. Yan, ngayon i-charge natin to para matesting kung okay pa itong battery na to.
Yan, bali yan mga kaibigan. Ito kasi yung battery na to mga kaibigan, uh, hindi na nagkakarga dun sa motor kasi wala na pala siyang tubig dito sa battery, kaya hindi siya nagkakarga. At may kat- at may katagalan na rin tong battery na to, magti three years na. Yan, di pa ako nagpapalit ng battery. Kaya ngayon ay susubukan natin na paganahin ulit. Baka okay pa. Itong ating charger mga kaibigan ay one ten volt. Kaya dapat may transformer to. Bali itong clamp na to, i-connect lang natin siya sa negative ng battery. Yan, at itong kulay red, i-connect lang natin siya sa positive ng battery. Yan. Mga kaibigan, isaksak natin. Ito yung ating transformer. Yan, kasi one ten ito. one ten volt yung ating charger. Yun. Gumana na. Ngayon ay ilalagay natin siya sa two A. Yan. Yan, two A. Kasi maliit lang tong battery natin, pang motor lang. Kaya dyan lang natin ilalagay sa two A. Yan. Regular. Yun oh, nagkakarga yung ating battery. Yan. Yan, umiilaw yung kanyang charger. Tignan natin kung ilang percent. Yan, fifty-two percent. Pag nag one hundred percent na yan, ibig sabihin okay na. Yan, ito yung charge, ilaw yung charge. Yan, bali, hintay lang natin mga kaibigan hanggang sa mapuno. Okay na, one hundred percent na. At umilaw na yung charge. Yan, okay na. Full charge na yung battery natin. Yun mga kaibigan, ibalik na natin yung battery para matesting natin kung nagkarga ba yung battery natin. Ayun, bali, ayun mga kaibigan, ayos na. Susi natin. Yun, umilaw. Switch. Yun.
Ayos. Nag-charge. Mga kaibigan, ayos. Ayos pa yung battery natin dahil nagkarga. Nakapag-charge siya. Bali, ganun lang yung gawin nyo mga kaibigan. Kung wala kayong charger ng battery, ipa-charge nyo sa nagcha-charge ng battery. Kung magkarga, ayos yung battery. Pero pag hindi, sira na yung battery, kailangan ng palitan. Yun mga kaibigan, sana nagkaroon kayo ng konting idea sa video natin. Pakitapik naman yung like. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating munting channel, ay pakisubscribe lang. At pakiclick na rin ng bell icon para lagi kang updated kapag may mga bago tayong video na i-upload. Hanggang sa muli mga kaibigan. God bless and ride safe.